Hi guys, Mami Park is here. Ayan, so aga-agahan natin ang vlog para hindi ako ginagabi kapag ka nag-upload, no? So, in today's video guys, ay tayo ay uh, magsha-shout out at syempre may pag-uusapan tayo. So, ang pag-uusapan natin ay yung mga paraan, mga dahilan kung bakit nadadagdagan ang ating kita at maaaring pandagdag natin sa ating puhunan. Kung bakit tumataas ang ating uh, inventory, ang ating puhunan, pag-uusapan natin yung mga paraan na yan. Kung ano-ano ang mga paraan na yan. Okay. No? Kung saan ka magkakaroon ng resources para madagdagan ang stocks mo, madagdag, madagdagan ang kita mo, at higit sa lahat ang iyong puhunan. Naku, tiyak na tiyak ay excited kayo kasi kasama dito ang usaping utang. Okay. But before that, mag-shoutout muna tayo. Tayo sa ating uh, overstocks purchases, low profit or income sa negosyo, no? So, ayan. So, sana may natutunan kayo, guys, ano? Itinuro ko po sa last ng uh, video na yan, no? Yung uh, overstocks purchases resulting low profit or income sa negosyo. Ano ang tamang pagnenegosyo? Uh, diniscuss ko po dyan kung paano compute ang profit margin at ang expenses by percentage naka-demo. Okay, ayan. So, uh, mag-shoutout tayo kay Venus Batang two seven six zero. Sabi niya, sana makikibanding ako Mami Park, Ate Ana, Ate Angie. Ayan. So, pag pinapanood mo yung mga videos ni Mami Park, uminom ka na rin. <laughs> Ayan. Ellen Pilar, salamat po ulit sa bagong learnings. Ricky Añuevo, another interesting topic for today's video. Thank you, Mami Park. Thank you po, Sir Añuevo. Run eight five nine three. Ayan, sabi niya, thank you daw. Kasi sa kanya nanggaling yung ating uh, topic na video. No? Ang lakas ng sounds. I do hope na hindi ako makopyright, kaya lalakasan ko ang boses. Kaya ako naka-headset. Okay. Jacqueline Abad five eight one seven, lakas ng store mo, Mami Park. Tama lang po. May panahon din namang matumal, no? Nagdadaan din tayo sa ganyan. Hindi naman araw-araw fiesta. Okay, Lornzi O F W Kuwait, watching po, Mami Park. Ayan. So, maraming maraming shoutout sa inyong lahat. Okay, so simulan na natin without further ado, no? Para mabilis ang video natin at marami kayong maging idea. So, ito yung mga paraan para uh, madagdagan ang inyong kita at higit sa lahat ay magkaroon kayo ng karagdagang uh, kapital. Okay? So, disclaimer, hindi po lahat ng sasabihin ko ay applicable sa inyo. Depende po sa sitwasyon ng inyong hanap buhay. And hindi ko kayo ine-encourage na lahat ng ito ay gawin nyo. Kasi, syempre, ang uh, bawat kaakibat na blessing ay may kaakibat na obligasyon at responsibilidad. Okay? So, my number one na ay ang ating points and rewards. So, sa mga may mga member, uh, member membership cards, no? Tulad ng Aling Puring at kung ano-ano pa ng mga tinatangkilik nyong supermarket. So, mahalaga na lagi nyong dala ang card nyo para magkaroon kayo ng points. Makaipon kayo ng points, no? So, nakakakuha tayo ng, uh, uh, karagdagang pondo uh, using our pointing system ng mga, ano na to, ng mga tinatangkilik nating mga supermarkets, okay? So, yung mga rewards, di ba? Ayan, o halimbawa, may mga ano pa, may mga uh, reward kung uh, ikaw ay uh, loyal client or loyal customer, di ba? Ganyan. So, points and rewards. Importante yan. So, number two, freebies and promos and discounts, no? May mga six plus one, no? May mga buy one, take one, buy two, take one, fifty percent off, ten percent off. Si Puregold, every first of the month ay nagbibigay ng ten percent discount sa mga selective and participating items. Uh, ang ating mga iba pang tinatangkilik, mga tinatangkilik nyo, no? So, yung mga freebies and promos nila, mga sale, mga on sale nila, mga discounts kapag ka kumuha ka ng bulky, kumuha ka ng dozen, kumuha ka ng marami, ng sako, kahit sino pang supplier yan, no? So, take those opportunities or take those uh, freebies, discounts, and promos nang sa ganon ay makatipid ka and mas marami kang ma-avail. Okay? So, number three, credit line. Ito na, mga bank cards nyo, ang inyong mga C C, mga credit cards. Ayan. So, bukod sa points na maa-avail nyo dyan, magagan-, mapapaganda pa ang credit status. Pwede nyo mapataasan ang inyong credit line. And at the same time, ay mas convenient sa iyo na hindi nyo kailangan maglabas ng cash kasi uh, straight payment ang uh, ating kaskas, and then mga after a month, before mag-due, pwede nyo nang bayaran, no? So, dala si bank card, dala si credit card, punta kung saan na nag-a-accept ng kaskas, ng pagsaswipe natin, and makabibili na tayo ng mga items natin for store. So, Mami Park, ang tanong, bakit hindi mo ginagamit ang credit, credit card mo? Bukod po kasi sa hindi siya sa akin applicable, uh, wala akong mapagkakaskasan yan so far or sa ngayon, no? Hindi ko pa, tulad ng sabi ko dati, hindi ko masyado pang gusto ang presyo ni Puregold, kaya ayoko. So, what's the sense na magkakaskas ako tapos ganun din naman, babayaran ko din naman, and then, no? Hindi ko siya sinisiraan, guys. Sasabi ko nga sa inyo, lahat tinatangkilik ko kung pabor sa aking pangangailangan at sa gusto kong makadeal ng maganda. No, eh kung uh, every, may ten percent discount every month at yung participating products ay fast moving sa akin at gusto ko ang presyo, abay di join ako at pwede kong gumamit ng card, no? Kung magagamit ko, no? Okay. Number four, eto na, cash loans, lending, ayan. Ano ba pinagkaiba ng loan at saka lending? Baka mamaya, eh, hindi natin alam kung anong ibig sabihin ng mga yan.
Ayan. So kapag ka loan, ikaw yung tao na maglo-loan. Kapag ka lend, lending, no, from the word niya, yung magpapautang sa'yo. Yan. So mga lending, no, yan yung mga uh, institution or mga businesses na mauutangan mo. At yung loan, ikaw talaga yon na maglo-loan. Okay? So kailangan alam natin yan. Okay. So, ayan nga, tulad nga ng number four natin, pwede tayo sa cash loans and lendings, no? Ayan, yan yung mga paraan. Unang-una, pwede tayong mag-salary loan. Pwede tayong mag-S S S <laughs> loan. Pwede tayong mag-pag-ibig loan, mga ganyan. No? Mga cooperative, kung tayo ay miyembro, no? Pwede tayong makapangutang. Mga bangko, pwede tayo sa uh, personal loan, personal loan, no? So, uh, Bombay, <laughs> no? Ayan, mabilis. Hindi kailangan ng maraming requirements. At chuchuchu lang <laughs> ay pwede ka nang makautang. At syempre, kung kailangan ng sasakyan, ay car loan, no? Makakahanap tayo ng mga uh, bank finance, no? Banking finance ba tawag doon? Parang ganon. Okay? So, kaya lang, yung mga marami sa binanggit ko na dyan, no? Maliban lang dyan sa Bombay, yan ay wala masya, walang requirements. <laughs> Sa totoo lang. Pero yung the rest ay talagang uh, merong lig, uh, dadaan sa legal na uh, proseso. At dapat ay handa kayo dyan. At meron silang kanya-kanyang sistema na minsan ahead silang magkakaltas ng uh, interest, uh, or kaya naman ay uh, magpapa-advance sila ng hulog sa iyo, no? So, depende ang ino-offer ng mga terms, iba't iba ang mga products na ino-offer. When you say products, yung product ng, ng mga lending, ano, mga lending companies, kung ano yung mga gusto mong i-avail na loan, okay? Na fit sa iyo. So, syempre, isa sa pinaka-key ay ang makapasa ka sa kanilang uh, income requirements, kung ano, kung magkano ang iyong gross sales. Basta makapasa ka doon sa kanilang mga kailangan. Actually, na-vlog ko na yan eh. So, go, let's go for number five, no? Uh, products, credit line. Ayan, no? Yung mga, yung may mga nagpapautang sa'yo na produkto na mismo ang ipauutang sa iyo. Okay? So, uh, nandyan na yung kasama ka sa mga wholesale clubs. Ang alam ko, si Puregold Aling Puring, meron din siyang Aling Puring clubs na yung po pwede ka ring mangutang ng items. And then, parang ang terms niya ay fifteen every, every second week, every two weeks, no? Ayan. So, kasama din dyan ay ang mga ahente na nagbibigay sa iyo ng, or sila yung gumagawa ng paraan na ikaw ay ma-approve sa tinatawag nating consignment. So, si Mami Park ay so far, meron tayo kay P M F T C, yung mga yosi natin, at kay fourteen M. Soon ay um, maaaprubahan na din tayo, hopefully, kay Mix Marketing. Ang pinoprovide naman yan ay mga dilata, iba't ibang produkto na boxes ang kanilang transactions. And good news, just today ay <laughs> Mami Park lang talaga sa kalam. Masasabi ko talaga, no? Hindi ako proud na nang, nangutang ako, pero hindi rin naman ako, uh, masaya din naman ako na malaki ang may tutulong sa akin. So, nagpapasalamat ako sa E K C uh, store, no? Yung uh, hinahandle naman na na part ng asawa ni Kuya Joseph, yung nagdadala dito ng mga ano, ng mga soft drinks, alak, ganyan. Yung kanila ding uh, amo, yung kanilang boss ay uh, merong uh, malaking uh, bodega at nagpapautang sila ng mga items, grocery items. So, uh, sabi ko, kasi last time, di ba, alam ko nabanggit ko sa vlogs, na-aprobahan ako twenty-seven K and uh, I paid it just a week lang. No, after a week na binayaran ko na. So sabi ko, uh, medyo magigipit ako sa araw kasi hindi po pwedeng magsabay-sabay. Nakiusap ako na po pwede bang uh, makakuha ako ng credit line na forty to fifty K and two times ko siya, partial, by partial ko siya babayaran. Uh, dalawang beses sa loob ng is, dalawang linggo. No? Parang, parang ganun yung pinag-usapan namin. And uh, sabi nung, sabi nung asawa ni, ni Kuya Joseph, kasi siya yung naghahawak ng ganung uh, mga transactions, sabi niya, nangyari lang naman kasi yung kanina lang umaga kasi nag-text siya, meron siyang inaalok na items. Eh sabi ko, uh, baka, sabi niya baka daw may kailangan daw ako doon. Eh kahit daw isang case lang umorder ako. Sabi ko, actually lahat yan kailangan ko. <laughs> Tapos sabi ko, kung mapapautang ako ng ganitong dates ang uh, pagbabayad ko at ang pinaka-full, last full payment ko, kailangan ko forty to fifty thousand at least magkaroon ako ng credit line. Ang sagot sa akin ni Ate V, hi Ate V, shout out sa'yo. Sagot niya, sige madam, sasabihin ko kay boss, wait lang po. Less than ten minutes, guys. Approve. Sabi niya, go madam. <laughs> Na-aprobahan ako. <laughs> Ang bilis. Hindi ko pa nami-meet yung may-ari ng E K C sa totoo lang. I really do hope one day na ma-meet ko siya. So malaking bagay ito para sa mga katulad ko na uh, lumalaki ang negosyo pero yung uh, capacity to produce uh, capital ay mahirap. So ito, walang tubo ito. Uh, talagang as is kung ano ang bentahan ng kanilang produkto. So kaya naman, tuwan-tuwa ang Mami Park kasi finally, oh, mataas ang ating ano, uh, credit line. So nakatutuwa naman, di ba? Ayan. So maraming maraming salamat E K C. Dito lamang yan sa Pandi. So sa mga nakapanonood sa akin at uh, mga malalaki na kayong, halimbawa yung mga ganito na ang ano nyo, uh, try nyo umorder sa kanila, try nyo maging suki nila. So ako, ang laking bagay, i-deliver pa sa akin, no? Sabi ko, <laughs> Mami Park lang Sakalam. Kala ko hindi maano eh, sinubukan ko lang naman eh. Eh, na-approve. Na-approve ako, o, di ba? Saya, ganon. Kasi pag maganda kasi ang ano mo, maganda ang reputation ng hanap buhay mo, maganda ang uh, credibility ng hanap buhay mo, talagang magkakaroon ka talaga ng mga ganyang ano. So sobra ako nagpapasalamat guys kasi ibig sabihin kahit papaano, hindi ko problemahin ang mga grocery supplies. Ang poproblemahin ko na lang ay yung mga hindi nila, wala silang stocks, kung wala silang ibang items. And most of the cash na magiging pera ay ma, uh, ma, lalo na ngayong pag-i-stock ng uh, December, ay mapapriority ko ang mga alak, di ba? Hindi ko na poproblemahin yung groceries. So, napakasarap, di ba? So, now, eto naman. Uh, so, kung kayo ay may mga suki na mga ganyan, maganda na makaano kayo, no? So, huwag kayong uh, magiging balasubas, ano? Kapag may obligations, always meet your deadline or your due date, no? Para maganda ang credibility ng hanap buhay. Next, no, number six na tayo.
Actually, sa consignment ko din, yung sa mga Marlboro, ano, maganda rin ang ano ko, tumataas, no? Number six, e-commerce. Ayan, sa e-commerce. Using applications. Ano ba? Ano ba ito, guys? So, ito yung mga usually mga apps na ginagamit natin para may paraan tayo na makaloan, no? At makabayad din. Uh, ways how to pay and ways how can we borrow. So, andyan na siyempre, ang number one ay ang GCash, no? May GSave, may GLoan, may GCredit, no? Depende sa points mo, kung uh, applicable ka na dito. Actually, guys, nagtataka nga si Beshi ko kasi maganda rin naman ang aking ano, sa complete, ano naman ako, fully verified. Pero sa GCash, bakit hindi mata, hindi ako na-o-offer ng mataas na, hanggang ngayon, pre-qualified pa rin ako, hindi ako ma-qualify. Samantalang si Beshi, magugulat na lang siya. Bigla na lang tumataas yung kanyang ano, yung kanyang credit limit. So, eh, pinipilit ako ni Beshi na sana makuha ko yung ganong chance kasi pagkakailangan nga. Okay lang yun. Siguro I'm not meant for a GCash. Meant lang ako para gamitin siya pambayad, ganyan. So, GCash and then Home Credits, no? Ako naman nagamit ko si Home Credits dati sa cellphone nung wala talaga akong maiproduce agad na cash. And then, yung aking Fujidenzo chest freezer ay uh, under yan ng Home Credit, no? Yan, binili ko yan sa isang establishment na may Home Credits. Nag-apply ako, ayun. At natapos ko na yun agad, di ba? Na ano ko rin, na nakapundar ako ng, uh, nasa store lang ang nagbabayad ng chest freezer. O, di ba? Bongga. So, Home Credits. Actually, lagi akong kinikili, kinukulit ng Home Credits. Minsan tulog pa ako, lagi ako tinatawagan. Minsan in the middle of lunchtime, tatawag. Middle of na natutulog pa ako, tatawag. Wala silang katapusang tumawag para alokin ako. <laughs> Eh, ayoko. Ayan, so Home Credits and also is pay later, no? Ayan, yan. Sa Shopee, ganyan, may ganyan-ganyan, no? Applicable yan. Uh, mga bangko, no? Pwede ka mag-lend, pwede ka mag, uh, mangutang. Also, uh, uh, yung mga bangko na may apps na, no? Yung, um, ano, yung tulad ng, <laughs> halos lahat naman ng bangko ngayon ay may ano na eh, may online banking. Meron silang mga ino-offer doon na features ng loan. Also, JuanHand, no? Hindi ako ano niyan, ha? Pero lagi ko yung nakikita sa ano. Kaso lang napakataas ni JuanHand, sa totoo lang. Sino pa ba yon Yung, yung Tala na rin. Nakikita ko lang kasi yan sa ano eh, sa, sa mga ads. Nakikita ko lang siya sa mga ads, sa mga feeds. Pero hindi ko talaga, sinabi ko lang, pero hindi ko kayo na-encourage, no? Ah, grocery, no? Ang alam ko grocery, kasi ang alam ko isa namin kasari, si Ate Tere, nag, naglo-loan siya doon eh, dun sa grocery apps, no? So, ayan, gamitin nyo yung mga e-commerce na yan, no? Yung mga technical ano na yan, na mak-, uh, magamit nyo sa negosyo. Okay? So, yan yung mga paraan, mga ways para kayo ay madagdagan ng inyong puhunan at tumaas ang inyong uh, benta. So, syempre, yung mga pagdating sa mga loan-loan, matik yan, may interest. So, kaya, uh, lagi ko sinasabi, pag-aaralan muna bago pasukin at aralin muna kung kinakakayanin ng hanap buhay. Kasi baka mamaya, lalo na kung ang profit margin nyo ay sapat lang para sa inyo na kinakabig at iyan ay inyong bread and butter, tapos kukuha kayo ng obligation, baka mahirapan, no? So, iyan yung mga madalas na nagiging problema ng mga kumukuha ng loan na hindi naman pala kaya, kaya nahihirapan, nagpapatong-patong. So, pagkukuha po ng loan ay uh, hinay-hinay lang, no? At isa-isa lang, okay? So, uh, maraming maraming salamat po, no? So, sana nakatulong sa inyo at uh, may nagkaroon kayo ng idea. And sa totoo lang, napakasaya ko ngayon kasi bukas yata darating, malalaman ko bukas, baka parang over fifty yata. Feeling ko over fifty yung in-order ko. Malalaman ko bukas yung kung magkano ang aking total na uh, napamili kasi pinagte-text ko lahat ng order. So, yun din, no? So, update ko kayo dyan. At bukas tiyak ay magiging busy kami mag-ayos kasi nagpo-focus na ako ngayon mag-stock ng mga pang Noche Buena, mga gagamitin para sa Pasko at Bagong Taon. So, syempre, ang alak din ay pinaghahandaan natin, no? So, uh, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!